Patay ng apoy. Tapos hintayin siyang maluto. Ang charap-charap, ang charap. Tinapanan galing sa Danao. Tinapanan ng Danao. Yan, hindi lang makita. Pinakuluan natin ang tinapanan ng Danao at saka gabi. Usok-usok para gulay utan, utan gulay. Hindi pa tapos ang kulo. Kasamang sahog, kalabasa, okra, tapos alugbati, kamatis, sibuyas, at saka malunggay na may kamatis. May talong pa pala. Okay. Maya-maya lunod natin yan isa-isa. Na ang gabi, kaya ilunod na natin ang kalabasa. Kaso di man klaro. Nag-foggy man. Oh, lunod ang kalabasa. Layo-layo natin ng konti para hindi mag-fog. Okay. Pakuluan sandali. Tama na. Malambot na ang kalabasa. Kaya okra naman, okra. Ilayo-layo ng konti para hindi mausukan. Okra. Para lumambot, para malapot ng konti. Yan. Okay, okay yun para maano sa tubig. Okay, daming sahog ng utan natin ah. Kulang lang ng lemongrass. Takpan muna. Medyo malapot na yung okra. Ito naman. Kalabasa, oh. Ano ba yan? Eggplant. Kalimutan ko na Tagalog ng eggplant. Talong. Talong pala, talong. Talong, long, long, long. Takpan muna. Nahuli ng konti ang sibuyas. Tapos, pagsabay na itong kamatis at saka alugbati. Kasi gutom na. Yan. Kamatis at alugbati. Sabay-sabay na sila. Dali na maluto yan. Okay. Okay, okay, okay gamay. Okay, okay gamay. Okay, okay gamay. Para maluto siya. Ipailalim natin. Huwag lang masyadong haluin, baka madurog yung ulo. Parang wala na itong sabaw ah. Yan, walang sabaw. Naubusan ng sabaw. Yan.
Lagyan siguro natin ng konting sabaw. Lagyan lang ng konting sabaw kasi naubusan ng sabaw. Yan. At hintayin kumulo. Okay, sarap ng tingnan, no? Tingnan nyo. Gulay na makulay, gulay na makulay. Wala pang ano yan, wala pang malunggay. Tina, tapos MSG konti. Konti lang, konting MSG. Okay. Luto na ang malunggay. Alugbati, malunggay naman. Pang last kasi yung malunggay. Hindi kasi pwede yung malunggay na lutuin ng sobra. Kaya pang last talaga siya. Mas ano pa nga eh, kung patayin mo na yung apoy. Pag ano mo ng malunggay. Yan, okay na. Patayin ng apoy. Tapos hintayin siyang maluto. At tayo'y kakain na. Yan. Ano lang. Konting halo-halo ng konti. Konting halo-halo. Ang sarap po. Ang sarap-sarap. Ang sarap. Ang daming sahog ng ating gulay na utan. Tinap-anan galing sa Danao. Yan, dito na. Okay. Thank you. At kakain na tayo.